Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin yung biglaang pag-endorse ni PRRD kay ex-Senator Gringo Honasan and Medal of Valor Colonel Ariel QUERUBIN. So, pagkatapos na na-endorso ni VP Sara si Camille Villar at Senator Imee Marcos, eh bakit biglang dinagdagan pa ng another two? <laughs> So, apat ng pagpilian natin. Ano ba? Ito, may magandang article na sinulat ni Rob Rances. Sabi niya, "Not just an endorsement, a warning in disguise." Oh, so, opinion lang ito, opinion by Rob Rances. So, bahala na tayong mag-analyze kung posible ba o hindi. Hindi, baka daw, hindi lang ordinaryong endorsement, kaya lang it's a warning and a call. So, opinion by Rob Rances. If former President Duterte only wanted a guaranteed win in 2025, why not simply echo Sara's endorsement of Imee Marcos and Camille Villar? Why not unite the 16 million strong voter base to lock in their seats? Why risk dividing the voting bloc? Tama nga naman, parang nahati na ngayon ang DDS dahil mamimili ng DDS Marcos Villar or Honasan QUERUBIN. Unless this wasn't only about election math at all. What if Duterte sees something deeper, more urgent, and more dangerous brewing after the midterms? What if his endorsement of Honasan and QUERUBIN wasn't just political preference, but a veiled warning? Medyo delikado ito. A coded call to prepare, not just for Senate control. Maybe this isn't just a race for seats. Maybe it's a signal that's what happens after 2025 will demand warriors, not placeholders. Okay, mag-discuss ko yan mamaya, pagiging warrior ni Colonel QUERUBIN and Senator Honasan. Stay alert. Stay thinking. This may be bigger than we thought. Okay. So, ito, opinion lang ni Mr. Rob Rances. Ako, ganahan ako sa mga post ni Rob Rances. Talagang malalim siya mag-isip. Grabe. O, magbasa lang ako sa mga reaction o comments. Then mamaya I will give my own opinion too. Jingjing, I will vote, I will choose Honasan and Querubin. I trust his words and wisdom. So ito ngayon, hati na talaga ang boto <laughs> ng mga DDS. Ako, aking pamilya, aking mga kaibigan, we have committed to vote for Villar and, nandito na, oh, Villar and Marcos. Duterte, of course, number one namin si Attorney Vic Rodriguez. Villar and Marcos. Okay na kami dahil nauna si VP Sara na nag-endorse eh. But, wala pong problema sa mga gustong mubotar kay Colonel Querubin and ex-Senator Honasan. Pwede gyapon, pwede pa rin. Dahil naniniwala ko, dahil inendorso sila ni Congressman Pulong plus PRRD, naniniwala ko tutulong si Colonel Querubin and Senator Honasan kay VP Sara sa impeachment trial kung manalo sila. Yan lang. Impeachment trial lang muna tayo, mga kapokos. Sana manalo, Querubin, Honasan, makakatulong yan. Or sana manalo rin si Senator Imee at Villar para kung manalo silang apat, edi apat ng siguradong tutulong kay VP Sara. Okay, so ano pa? Warriors. We need warriors. Ay, time and again, proven ang pagiging warrior ni Colonel Querubin dahil Medal of Valor awardee siya. Tapos, panahon ni PGMA, lumaban na ito, nakulong na. I don't know how many months or years. Matagal nakulong si Colonel Querubin. Tapos, parehas silang RAM. Yung Reform Armed Forces Movement noong panahon ng Cory Administration, magkasama na yan, Colonel Honasan and Lieutenant Querubin. <laughs> Kaya maganda at nagsama ulit sila ngayon. Sana manalo sila sa Senado. Napatunayan na nila ang kanilang pagmamahal sa bayan, itong dalawa. So, no problem. So, punta tayo sa punto. Meron bang warning? Nako, yung kung ang pinag-usapan is military adventurism, kudeta, my opinion is not needed anymore. Hindi po maganda ang kudeta dahil naranasan ko na po ang kudeta noong 1989. Kawawa ang bansa pag mayroong ganyan, ano, yung, ano ito, military junta or ano, hindi na natin kailangan yan. Election lang. So, and then ang Armed Forces of the Philippines has learned its lessons. Palagay ko, malayo nang mangyari. Sana hindi mangyari kasi Ang economy natin will go down. Nangyari na yan kasi Cory administration, ilang kudeta. Lalong lumagapak ang bansa natin. Kaya, to me, no, no, it's a big, big no sa military adventurism. Hanggang election lang tayo. Okay? So, ano ba? Magbasa ako sa mga comments. Eudora Alonto, Jingjing, yes, we do and follow as Tatay ordered. Eric Celeste, Games of the Generals, only a few people see. Talagang malalim mag-isip si Tatay Digong. Kaya magtiwala na lang tayo. Ako, ang nakikita ko lang dito, ganito. Ang unang in-endorse, Marcos and Villar, maraming mga DDS na ayaw, lalo na kay Senator Imee. So, kung ayaw nila kay Senator Imee, sino ang idadagdag nila sa Duterte? Doon sa, oh. Kaya, ang opinion ko lang is, nagdagdag sila ng dalawa, Honasan and QUERUBIN, para yung ayaw kay Villar and Imee, may mapagpilian. Kaya wag na po tayong mag-away-away ng mga DDS. Pabayaan na lang natin. So, mas maluwang yung choices natin dahil apat ang pagpilian. Dalawa man lang iboboto. O, di, pasok. Kahit sino sa apat, okay lang yon. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong